Sa pamamagitan ng Presidential Proclamation Number 374 na inisyu noong March 6, 1965, idineklara ang May 28 bilang National Flag Day upang gunitain ang unang pagwagayway ng watawat ng Pilipinas matapos ang tagumpay ng mga rebolusyonaryong Pilipino sa labanan sa Alapan, Imus, Cavite. Noong May 28, 1898, habang idinidistribute sa mga rebolusyonaryong Pilipino sa Alapan, Imus, Cavite ang mga armas na binili sa mga Amerikano, sinalakay sila ng higit sa 270 na mga sundalong Kastila. Tumagal ang labanan mula ika-10 ng umaga hanggang ikatlo ng hapon. Nanalo ang mga Pilipino. Dahil dito, iwinagayway ni Emilio Aguinaldo sa unang pagkakataon ang watawat ng Pilipinas. Iwinagayway din niya ito matapos silang manalo sa pulburin sa Binakayan at sa simbahan ng Bacoor. May 23, 1994, sa pamamagitan ng Executive Number 179, inextend ang National Flag Day hanggang June 12, ang araw kung saan muling iwinagayway ang ating watawat nang ideklara ang ating kasarinlan noong 1898. Pinagbawal ang paggamit ng watawat ng Pilipinas noong August 23, 1907 sa pamamagitan ng Act Number 1696. Dahil ito sa pagtitipon ng mga Pilipino sa Luneta upang ipagdiwang ang pagkakahalal ni Fernando Maria Guerrero sa Philippine Assembly. Nakita ito ng mga Pilipino bilang malaking pag-asa sa pagkamit ng kasarinlan. Hindi ito nagustuhan ng mga Kano, kaya ipinagbawal nila ang paggamit ng mga watawat, mga banners at emblems ng Pilipinas. Dahil sa tuloy-tuloy na kampanya ng ating mga ninuno, ibinalik ang paggamit ng pambansang watawat noong October 22, 1919 sa pamamagitan ng Act Number 2871 na nagpawalang bisa sa Act Number 1696. Itinalaga din bilang National Flag Day ang October 30. Nanatili ito hanggang 1940 at noong 1941 naman hanggang 1964, ang National Flag Day ay June 12. Patunay ito na ang pagdiriwang ng National Flag Days ay paggunita sa tagumpay ng ating mga bayani. Nararapat lang na makibahagi tayo sa paggalang at pagiging tapat sa watawat.